Okay, second game, second game. Shuffle, shuffle.
Natanga pa. May pang food trip na guys, mamaya.
Okay.
Wow.
Okay.
O, ako na mauna.
Oh, sige, sige.
Una, una talo.
Yung revanche, ano. Ay, wala agad, guys. Ay, uy, uy, uy. Ay,
Diba?
uy, ay, sige.
Oh, bobo ka pala eh.
Open na yan. Ay, wala pa to guys. Oh, open na yan. Ay, go, go, ulit, ulit.
Sarado mo ulit yung one para matatandaan niya. Malay, makalimutan niya.
<laughs> Sige, sige. Uy, uy, uy. Saan nga yun?
Ilagay mo 49.
<laughs> Saan nga yung 3?
Ay, yan di ko pa mali sa dito.
Uy, ito. Ito yung 4 yata.
Hmm.
Oh, shit. <laughs> Ah!
<laughs>
Oh! <laughs> Oh. Mukhang ako na naman nanalo, guys. Nga yung 5. Oh! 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 Oh!
Isa na lang.
Saan nga yung ano nga to? Ano nga to? 7 yata to, 6. Ah! Mali, mali.
Wala na, mali. Isang na lang.
Ay, nakalimutan
Nakalimutan.
Okay.
talaga.
3, 4, 5, 6.
Oh!
Isa na lang.
Alam ko na.
Isa na lang ang kulang. Unahan ka.
Ay, ito pala yung 2. Namantikan pa yun ah.
Four.
5, 6,
<laughs> Ah.
6, 7, 8, 9.
Talo na naman ang puta.
Party ko na dito guys. Dalawang burger na yan. <laughs>